Antok na siya. Nanood pa ng TV si Papa, saka mag-wine-wine pa si Papa. Sleep ka lang dito. Ano? Lipat na tayo sa kwarto, ha?
At dito, kung mapapansin nyo, merong pitong karakter sumisimbolo. Unang-una kay General Douglas MacArthur at dito sa kanyang bandang kanan, ang dating President Sergio Osmeña na kauna-unahang presidente mula sa probinsya ng Cebu. Dito sa mismong pitong Naglalarawang mga tao, tatlo ang mga
Malungkot siya. Antok na siya. Nanood pa ng TV si Papa, saka mag-wine-wine pa si Papa. Sleep ka lang dito. Ano? Lipat na tayo sa kwarto, ha?
Mga gamit natin sa loob ng bag para hindi mabasa.
Whitey! Oh, si Whitey, oh. Lakas kumain. No? Laro-laro lang kayo. Laro lang. Marcia, huwag awayin ha. <laughs> Opo. Yes. Yes. Hala, sige. Hala. Sige. Sige. Laro-laro lang. Laro-laro. Laro-laro lang. Ha? Yan, bigay ni Tito Bobot. Si Whitey. Kasi namatay nga si Sasha. Saka si Kobe namatay din. Dahil sa kuto. Na-infect yung mga dugo. <laughs> Yan na yung mga bagahe ko. Backpack. Alis na tayo mamaya.
<laughs> Laro-laro lang kayo, ha. Laro-laro lang. Ay, coffee, guys. Laro-laro lang kayo. <laughs> Taka sila sa bakit whitey daw. Wala lang. Laro-laro lang. Opo. <laughs> Hello. Lakas kumain, kumakain ng tinapay eh. Cream bread eh. Samantalang si Marcia, wala lang. Amuyin niya lang.
Uy!
Kain ka rin ng map? Naglalaro sa map. Kala niya siguro nagkikipaglaro ka.
Thank you. Marsha, laruin mo nga kasi, Marsha.
Yan oh. Kala niya siguro nagkikipaglaro. Yan yung bago namin alaga. Kapalit ni Sasha, saka ni Kobe. Masing, huwag awayin, Masing, ha? So, coffee, guys. Habang nanonood ng TV, mamaya pa yung alis ko. Uy. Hala. Jesus, kala mo sinong malaki? Hindi na malaki ito eh.
Hindi na.
Siguro laki pa ng konti, pero yung ano lang. Parang sina Marcia ba?
Pagbalik dito sa bayan ng Palo.
Malungkot si Marcia dahil aalis na si Papa.
Friend of the Filipino, grabe yung pagmamahal.
Laro-laro lang kayo dalawa ni Whitey eh, ha?
Sa ating mga Pilipino, kung mapapansin nyo, Secure itong mismo mga alaala ng mga yapak ni General Douglas MacArthur.
Magpapalambing.
At sa daming beses ko nang tinangkang puntahan itong lugar na ito, papakita ko na sa inyo mismo kung saan talaga naglanding si General Douglas MacArthur. Dito At dito, kung mapapansin nyo, merong pitong karakter sumisimbolo. Unang-una kay General Douglas MacArthur at dito sa kanyang bandang kanan, ang dating President Sergio Osmeña na kauna-unahang presidente mula sa probinsya ng Cebu. Dito sa mismong pitong naglalarawang mga tao, tatlo ang mga lokal na ating mga nakausap, tinatawag nila itong The Great Wall of Leyte.
Malungkot siya.
Itong 9 na bilyong pisong proyekto ng gobyerno na kung tawagin ay Leyte Tide Embankment ay may kabuuang haba na 27 kilometro na nagsisimula sa syudad ng Tacloban at dadaan ng Palo, Leyte hanggang sa bayan ng Tanauan sa taas na mahigit 4 na metro.
<laughs> Huwag mo awayin si White White, ha? Hmm? Huwag mo awayin, ha? Hmm? Liit-liit pa nun. Hmm? Ganun. Hmm. Ay, sige, kat, kit, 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 kit. Hindi ah. Hindi, geng. Hindi. Pag magkit-kit, sawayin mo, ha? Hmm. Ay, upo. Oh, tingin dito. Hmm?
Bago natin simulan yung ating adventure. Tara, samahan niyo ako, mga kako.
Ay, nako.
Mag-almusal muna tayo.
Ayaw mo palisin?
Let's go!
Ha? Hindi ah. Geng, bye-bye papa, geng.
Wala nang 5 minuto mula doon sa may tinuluyan. Hindi natin palalampasin na magkaagahan dito.
Bye-bye na si Papa muna, ha?
Kaya dito tayo.
Huwag malungkot ah.
Ewan ko lang kung magkakasya tayo dito.
Babalik na si Papa.
Kasya kaya tayo.
Tapos mag-travel tayong dalawa. Ha?
Tignan na nga natin.
Hindi motor. Kotse.
So dito tayo kakain.
Yan, bye-bye muna. Yan, normally si Cathy yung naghahatid sa akin. Hatid sundo. Kasama ka rin minsan, di ba?
Mm.
Wala na ah. Ay, nako. Iba yung feeling ng paalis ngayon. Parang walang gana. Alam mo yun? Parang wala akong gana. Nakakainis. Pero kailangan eh. Geng na.
Mhm. Ilang months ba?
4 months. Mag 5 months ako ngayon. Makabawi man lang. Financially.